Thank you very much, Ma'am Ingrid Balontong. Order came from Saskatoon, Canada, ordering essential needs for the family. Ma'am, ang imong order amon nga gina-process nga gina-deliver rugya sa imong pinalangga nga pamilya sa Aguila, Sebaste Antique, Philippines. Duro gid nga salamat, ma'am, sa imong nga pagsarig sa amon mga produkto kag serbisyo. Tumaca Mobile Services offered, we deliver, we find ways. So maulan-ulan ang panahon ngayong hapon, ma'am. Um, pero nagpapasalamat kami sa inyong pagtitiwala sa amin sa Tumaca Mobile Services offered na maging bahagi ng uh, pagpapadala surprise para sa inyong pamilya. So ma'am, sa ilang sandali po lamang ay amin nang maihatid sa iyong mahal na pamilya ang iyong in-order na mga pangangailangan dito sa Aguila, Sebaste Antique, Philippines. Maraming maraming salamat po. Tanong ko taan, mangkot, mamangkot ito. Sige, abante sa unahan mo lang. Sir, good afternoon. Pwede magtanong, saan yung bahay ni Ma'am Estrella Pitson?
Estrella Pichon.
Oo.
Dalom, no?
So, boss, sa ano, sa
Pa diretso bye-bye.
lalim.
Ah, okay. Salamat.
Adyan lang, crossing.
Oo. Uwat ka na. Patiyak mo. So, Ma'am Ingrid Balontong, uh, nandito na kami, ma'am, sa Aguila, Sebaste Antique, Philippines upang i-deliver ang inyong in-order sa amin sa Tumaca Mobile Services offered. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala.
Oops. Sorry ma'am, magalaw yung video, no? Tao po. Ay sir, pwede ka pamangkot? Di nang balay ni Ma'am Estrella nga Pitson? Iya ha? Ah, okay, salamat. Tao po. Tagbalay. Tao po. Sir, diyan si Ma'am Estrella Pitson. May delivery, ma'am. From Saskatoon, Canada. Sir, kamusta ikaw? Ha? Oh. Kinanglan lang gid ano, halong lang gid sa pagkaon, sir. Ah, mga kinanglan. Hi, ma'am. Diyan si Mami.
Mhm.
Diyan si Mami. May kilala ikaw, ma'am, nga si Ma'am Ingrid?
Bugto ko lihayon ko sa Canada.
Ah, Bugto. Ah, okay, sige. Oh, Saskatoon, Canada.
Mm.
Sige, sige, ma'am. Dali, ma'am.
Mm.
Ay, sige lang, ma'am. Okay lang, ma'am. Okay lang. Makaigo rin siguro kita.
Hindi eh, amo ang ngayon.
Hi, good afternoon, Mami. Ay, kamusta? Ikaw si Ma'am Estrella Pichon, ma'am. Ma'am, may mga delivery. Sa di natin pwede butang yan, ma'am.
Gango, gango, sulod, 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 sulod.
Ah, salud kami, ma'am, ha.
Sinalin para now.
Saskatoon, Saskatoon, Canada.
Hindi ang ano ng sasakyan.
Ay, kami, ma'am. Sa Tumaca Mobile Services offered ako.
Oo.
Apo ako ni Pablo Casiano.
Ah, ikaw?
Oo.
<laughs> Oo, di.
Kilala ni mo ako lolo, lola?
Ikaw?
Taga tum- tumandok, taga Agilagid.
Oo, abo, gati mo kasagot.
Ay, amo ya akong trabaho, lola.
May mayad na eh.
Na mami, mama mo ya nga obra sa delivery.
Oo, mayad. Mayad na eh. Delivery.
Nagkilalahay kami mong bata sa Facebook. Nakita na nga nag-delivery kami.
Oo.
O dyan sa Aguila, so nag-order ta na. Ang, ang aking lola, ang aking lolo, si Pablo, kilala ni mo?
Oo, do, kilala ko kandan.
Bugto ni pa, ta, Lolo Buning.
Mm. Oo, doon.
Naubos lang nga ibligya amon mga lupa diyan nga wala ron kita mon katiraw.
Oo. Ay, oo, no. Wow. Ah, timyad man ay may trabaho man.
Kaluoy man kami. Ano? Mami, diyan ang andang balay, diyan ang kami kato.
O, dyan mo gani, uh, tanda ako pa na.
Oo. Oh, pero ikaw grabe ang imong ano, may bata arte mo sa Canada. Ugto ron nimong apo, kaadto ikaw sa Canada, wara.
Wala.
Ay, pero basi makaadto pa ikaw, mami.
Ang bay ko maka...
So mami, dala na diyan may ginpadarata na. Duro-duro yung mga pagkaon. So mami, apples kag pungkan, bali pulo ka apple kag pulo man ka pungkan. Tapos may palaman ni ka mami nga uh, ano, uh, sandwich spread. Um, may Milo. So Milo. Ma'am, yaran ma'am, oh, Magic Sarap. Kompleto ya. Ah, kamatis, ah, ahos, sibuyas.
Wow.
Ang ana nga Skyflakes. Kaya para sa hinablos, Stick O. Stick O Whopper Chocolates. So may ana man nga gid padara, Fuji Bar. Ah, mami, mineral water Wilkins. Ang loaf bread Pullman kang Tibiao. Kag ang aton nga mangga.
Pag-abot niya to diri.
Mangga. So mami patanaw.
Canada.
Ginakahidlawan ang mangga, no? Pero sa Tumaca Mobile Services offered the best mango, no?
Ang mga pagkaon.
Mm.
So mangga. So yan, mangga.
Ah, bukto na.
Mami, may gurayan. Ah, uh, ya pa may gurayan, may tambakol, ah, may labador ka, ma'am, ma'am. Labador.
Labador.
Labador nga.
Ang planggana bla, butangan isda basta magturo.
Mm.
Ma'am, baw daw na ano man ako sa imo nga, no? Diya gali sa Aguila, kilala mo gid ako ng lulo.
O, diri.
Oh. Mm.
Mga ano.
Kasi ano gid akong middle name?
Oo, do, do, gani.
Kasi ano gid ang akin nga middle name?
Uh-uh.
Gauli man ta si Ma'am Ingrid nga adya.
Ora pa sa ah.
Diyos alang.
Mm.
Ay, medyo ano pa eh, may problema pa sa ano, agoy, turo.
Ha?
Ayan, ma'am, gurayan. Ma'am, may, may, matingala ikaw nga may isang utod.
Ang badya.
Mm.
Ma'am, gurayan. Bagong dawi lang yan, ma'am.
Talyan ka na sa kay sa talyan.
So, ma'am, gurayan. Tapos may bangos.
Ah, ang sangkibit na.
Nakita ng bangos, ma'am. So, ma'am, amoy mong tambakol nga gurayan, ma'am, nga
Mm.
Ang sangkibit pala mga ano ta na.
gin-order. Kag soda. Ma'am, ama ng dalhog nga tinula. So, <laughs> kompleto, ma'am, no? Wala kitang kulang. So, check, die check na okay. Kompleto. So, Ma'am Ingrid, duro-duro gid nga salamat. From Sask Saskatoon, Canada to Aguila Sebaste Antique, Philippines.
Ah.
Duro-duro gid nga salamat. Mami, ano yung mensahe sa iyong pinalangga nga bata?
Mm.
Ano yung mensahe sa iyong pinalangga nga bata?
<laughs> Oo, de.
Ginatanaw na ikaw kaya to Saskatoon.
Lek.
Hmm.
<laughs> Je, salamat gid ya. Bao, ansin to makaon kaya bay.
Eh, <laughs> pagpalangga kita na.
<laughs>
Ano, nagtawag ko dyan na bago magpa-deliver.
Ora, ora gid mapamaan.
Eh, gin-check na tanan eh.
Rugto takon sa may Iloilo kag magkuang padarak pagkaon na.
Ah, so may mga may mga ano, may mga laswa, may isda, may dyan may bangos, may mga pagkaon.
Uh-uh. Oo. Ah, wow.
So duro-duro gid nga salamat, Ma'am Ingrid.
Ah, ah.
Mami, message nimo sana.
Je, jaran je. Salamat je.
And God bless. Salamat halong kamurugyan, ma'am, sa Saskatoon, Canada.
Oo.
Uh, dyan sa Sebaste, medyo mauran-uran ng panahon.
Oo.
So God bless. Durog nga salamat. Ma'am, may balik ka, ma'am.
Yer. Dali og jahan, dali ulan. Padara.
Hindi, si Kabiya. Halong, kumusta? Halong di kamo, ah, hindi kay kamo magpadara-dara sa sulsol. Kang iba.
Dali.
Uh, durog nga salamat. God bless.